Hala, kabi-kabila na po yung usaping impeachment. At uh, kahit saan kasumuling na mapa-media, mapa-social media, ang uh, pinag-uusapan na itong impeachment daw ni uh, uh, V P Sara. At uh, nakakapagtaka lang na sa kabila ng uh, lahat naman actually ng mga yan dyan, na pa-kongreso at saka sa Senado, ay mga korap. Ay yung uh, sinasabing one hundred twenty-five million na ginastos daw ni uh, V P Sara sa loob lang ng eleven days, ayun po ay hindi naman talaga uh, uh, talagang confidential fund ni Sara, kundi yun po ay ibinigay po yan ni Marcos sa kanya na sabi ikaw na ang bahala mag-distribute dyan. So since na yun po ay uh, magdi-December na, kailangan na pong ma-distribute yun kahit na sa anumang pamamaraan, dahil nga po kung hindi ma-distribute yun ay babalik lamang po yun sa treasury. So kaya po na-distribute agad-agad yun ng eleven days. So yun po yun eh. So ang sa akin lang po rito ay talagang uh, kitang-kita na po yung pagsisingle out nila rito kay Sara Duterte. Kitang-kita na yung panggigipit at uh, talaga namang uh, tunay na kwan talaga. Kasi alam nila na ito yung makakalaban nilang uh, uh, ilalampaso sila. Kaya yun nga yung sinasabi na may nag-advise daw na dito kay Romualdez na ito uh, kay, at kay B B M na ito na umpisahan na ng mas maaga na para durugin, wasakin itong si V P Sara para sa ganon ay pagdating ng eleksyon, sirang-sira na siya sa mga tao. Pero parang may mali yata dahil unang-una, hindi naman na ngayon na mga bulag na ngayon yung mga, ta- mga tao ngayon, kundi gising na gising na ngayon yung mga tao at nakikita na nila kung ano yung, kung sino-sino yung mga tao nga talaga naman nagsiservisyo sa bayan ng uh, matapat, nakikita naman yon. At ang uh, katunayan nga dyan, nakikita nga yung ka yung kakawatan nitong si Romualdez na ito. So yun ang nakikita ng netizen at walang nakikita rito kay, uh, kay V P Sara actually. At ang uh, mas marami pong nakikita na talaga namang karimarimarim na ginagawa nitong si uh, uh, ano to, si Romualdez. Kaya I don't think na uh, dahil diyan sa mga ganyang pinaggagawa nila ay masi- masira nilang itong si si uh, Sara Duterte. Anyway, at um, dito po sa susunod na video mapapanood ninyo ay <laughs> makikita nyo na talagang halos bumabula na yung uh, <laughs> bibig ni Harry Roque na na parang makiusap na dahil dito sa ating uh, mga kongresista na isip-isipin na nila yung uh, yung pwedeng mangyari kung sakasakalit matuloy man yung impeachment na yan. So ito na po, sabay-sabay na po nating panoorin.
Pero sa totoo lang, ang nangyayari, meron pong nabubuong bagong oposisyon. Hindi po dilawan pinklawan dahil sila po ngayon ay nagsasanib puwersa. Sino ba si Stella Quimbo? Nagpanggap nung una na siya ay supporter ng hinihinging budget ng Malacanang para kay V P Sara. Pero sa bandang huli, siya pa nagsabi, oh, hindi nineteen days, eleven days. Na ngayon po, sang-ayon kay Ka Eric, ay magiging basehan sa pag-i-impeach kay V P Sara. Pag natuloy po yung impeachment, that is the point of no return. Watak-watak na po tayo, lahat ng Pilipino, sa pula sa puti. Hindi po kongresista ang mga Pilipino na umaasa ng proyekto kung saan kumukuha sila ng tongpats. Ang Pilipino po, papanig dun sa tama, sa tingin nilang inaapi, sa tingin nila na sinisira dahil lamang sa ambisyon ng ilan. Pag ginawa niyo po yan, tapos na po talaga ang pagkakaisa. Asahan ninyo ang sambayanang Pilipino, hati. Do what is good for the Philippines. Santabi muna ang ambisyon. Napakagahaman nyo naman sa kapangyarihan. Hindi pa ba sapat na maging pang-apat sa hierarchy of power? Hindi ba ba sapat na tinuturing kayong Diyos ng mga kongresista? Isipin nyo naman po ang kapakanan ng Pilipinas. Anong mangyayari sa atin kung watak-watak tayo pag nagkaroon talaga ng panibagong oil embargo? Hindi kasi kayo tumatanaw sa kasaysayan at ang dahilan kaya tayo dapat tumanaw sa kasaysayan para alam natin kung ano mangyayari sa ating kinabukasan. Dahil po dyan sa gera sa Middle East, nagsabi na ang Qatar, baka sila tumigil magbenta ng langis hanggang matigil ang pagpupulbos sa Gaza Strip. Pag nangyari yan, ano na ang mangyayari sa atin? E dito nga lang sa gera ng Ukraine na hindi nga apektadong diretso ang ating supply ng langis dahil hindi naman tayo kumakalap ng nag-aang-, nag-aangkop ng langis galing sa Russia, eh bumali-balentong na rin tayo sa taas ng presyo ng bilihin at hindi naman napapababa, Speaker, ang presyo ng mga bilihin. Hindi ba yan ang dapat natin unahin dahil yan ay sinabi ng taong bayan sa survey na pangunahing problema ng mga Pilipino?
Mataas na presyo ng bilihin, mas maraming trabaho, mas mataas na sahod para ma- masundan at makaba- makabili ng mga nagtataas ang presyo ng mga bilihin. Yan po ang pangunahing problema ng sambayanang Pilipino. Yan po ang dapat hanapan ng solusyon at ang solusyon ay makakamit natin sa tunay na pagkakaisa. Nakikiusap po ako kung mahal ninyo ang sarili ninyong pamilya. Kapag nagdusa po ang Pilipinas, kahit gaano pang karami ang pera ninyo, magdurusa rin ang sa inyong sariling mga pamilya. Nananawagan po ako dahil hindi naman ako naniniwalang bingi sa katotohanan, sa political reality sa mga kongresista. Gumising na po kayo. Pag dumating po talaga sa, sa punto, at ang sabi ni Ka Eric ay narariyan na yung punto, nagkaroon na raw ng desisyon para isulong ang impeachment laban kay V P Sara, manindigan naman kayo. Dahil suportado naman kayo ng sambayanang Pilipino, suportado kayo ng thirty-one milyong Pilipinong bumoto kay V P Sara na ang nais nila ay pagkakaisa. At siguro naman, pag dumating sa punto na magpilit ang speaker sa impeachment, maninindigan na si P B B M. Otherwise, marami naka, na baka magsabi na nagkamali sila kung hindi na maninindigan si P B B M. Pasensya na po, talagang emotional tayo ngayon dito sa pag-usaping ito. Dahil nung ako talaga ay umakyat sa kanilang entablado, buong puso akong naniwala sa panawagan na pagkakaisa na ngayon po ay kabaliktaran ang nangyayari. Pagkawatak-watak po ang tinataguyod ngayon ng mga mababang kapulungan, lalo na ni Speaker Romualdez. Huwag naman po, dahil Speaker, ikaw din hinalal. Ikaw din kabahagi ng Uniteam. Lahat ng rally, ikaw nagpakilala pa kay V P Sara na ngayon ay sinisiraan mo ng husto. Bakit? Isang tabi muna natin ang ating mga ambisyon. Tama po, walang realidad na nangyayari. Lahat nagsisimula sa ambisyon, pero sa lahat po ng bagay may tamang panahon. Kapag naluklok tayo sa napakadaming problema dahil nga po sa giyera, isinisantabi muna po dapat yan. Nakikiusap po ako tayo ngayon sa lahat ng bumoto at nagsuporta kay P B B M at Inday Sara. Panindigan po natin sa mata ng buong mundo na hindi lang po tayo nangampanya, hindi lang tayo nagsinungaling sa pagtataguyod sa Uniteam, kung hindi tayo po talaga ay tunay na naniniwala na sa pagkakaisa ang solusyon na ating mga problema.
Attorney, hindi pa nagdadalawang taon yata itong ah, Marcos administration pero parang ah, twenty twenty-eight na ang nakikita imbis na yung mga ipinangako nila la- sa last ah, um, campaign, yun yung pagtuunan ng pansin.
Ayun nga po nangyayari eh. Parang adik sa eleksyon.
<laughs> Pasensya na kayo. Adik sa eleksyon, atat na atat. Eh kahit ano naman gawin nyo, hindi nyo naman mapapaga ang eleksyon. Nakasaad talaga kung kailan ang susunod na eleksyon para sa presidente. At sa tingin nyo ba, nagugustuhan ng taong bayan ang ginagawa ng Kamara? Kayo-kayo dyan, huwag kayong maniwala, mga kongresista, na ang ginagawa ninyo ay imahe ng gusto mangyari ng sambayanang Pilipino. Hindi po. Yung eleksyon, yung resulta ng eleksyon na binoto ang isang pamilya, ang isang pangalan na minsan ay napaalis na ng bansa sa alang-alang ng pagkakaisa, yan ang isipin ninyo. Nagkaroon po ng pangalawang pagkakataon ng pamilyang Marcos dahil sa panawagang pagkakaisa and moving on. Hindi po dahil gusto natin magkawatak-watak uli. Dahil kung gusto natin pagkawatak-watak uli, nanalo po si Leni Robredo. Dahil ang mensahe ni Leni Robredo, galit. Kinakailangan makabawi sa mga kabalastugan na ginawa ng pamilyang Marcos. Pero tinalikuran po yan ng sambayanang Pilipino at ang sabi nila, ang nais namin pagkakaisa para isulong ang interes ng bayan. Yan po ang katotohanan. Hindi naman po totoo na ang buong bayang Pilipino ay naging loyalist. Tumakbo po ng presidente ang Missus Imelda Marcos nung minsan. Isa po siya sa pinakahuling nakuhang mga boto. Tumakbo nga po ng Vice Presidente si P B B M nung una. Hindi rin nagtagumpay. Pero sa pagkakataon nito na nagsanib puwersa ang Duterte at ang Marcos, napakita talaga nila na po pwedeng magkaisa. Hindi po loyalist ang mga Duterte, ha? Nung twenty sixteen, nung twenty, nung <laughs> nineteen eighty-six. Kaya nga po, pumasok sa larangan ng politika ang dating Presidente Duterte, siya'y tinalagang officer in charge ng isang revolutionary government ni Cory Aquino. Ang nanay po ni P R R D ang namuno sa anti-Marcos movement sa Davao. Kaya yung pagkakaisang yan, yan po ay simbolo na yung minsan magkatugali, po pwedeng magsama para sa kabutihan ng sambayanan. Eh bakit po binabaliwala ngayon? Huwag niyo pong linlangin ang sarili ninyo na isipin na since time immemorial, lahat ng Pilipino loyalist. Hindi po, <laughs> pinapapunta nga sila ng, ng, ng uh, Hawaii. Hahatid daw sa Ilocos Norte, dinala naman sa Hawaii. At huwag na po nating baliwalain ang mga napatunayan na. Meron po talagang tanging yaman. Meron po talaga mga biktima ng karahasan, ng paglabag ng karapatang pantao. Pero sa kabila ng lahat na yan, ang sabi ng mamamayang Pilipino, magsama-sama na tayo At naging dahilan sa pagtatagumpay ng P B B M at Inday Sara tandem sa kabila ng mga oposisyon na ang kinakalat ay politika ng galit, a politics and culture of hate. Bakit natin babaliwalain ngayon itong mga nakamit nating uh, tagumpay nung eleksyon na nakalipas? Sana po, huwag nating sayangin yung suporta ng taong bayan, yung paniniwala na buhay pa rin yung kagustuhan ng pagkakaisa para itaguyod ang interes ng nakakarami at hindi lang na pang-interes na personal.
Attorney, hindi lamang si Ka Eric yung naging source natin na tungkol dito sa plano nga ng uh, pagpapatalsik kay Vice President Sara Duterte dahil mismo yung mga makakaliwang grupo, uh, mga kongresista, eh, mismong may plano o may balak na patalsikin ang uh, Vice Presidente dahil sa issue doon nga sa paggamit ng one hundred twenty-five million pesos na confidential funds na noong two thousand twenty-two without uh, congressional authorization. Doon pa may plano na ang uh, Makabayan Bloc.
Well, ang aking mensahe dyan sa mga nagpaplano ng impeachment, hello! Kung i-impeach mo ang nagtanggap, bakit hindi nyo i-impeach ang nagbigay? Dahil kung wala naman nagbigay, walang natanggap. Hello?